Tumanggap nitong November ten ng ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development ang mga mag-aalaga ng baboy na naapektuhan ng African Swine Fever sa bayan ng Cajidiocan at San Fernando, Romblon. Ayon kay Social Welfare and Development Team Leader Abigail Fitilo, ang ipinamahaging ayuda ay mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program na pinondohan ng opisina ni Congressman Eleandro Madrona. Aabot sa six hundred eighty-eight ang nabigyan ng ayuda sa bayan ng San Fernando at nine hundred five naman sa bayan ng Cajidiocan. Sinabi ni Fitilo na beripikado ang mga benepisyaryo ng Municipal Agriculture Office ng kani-kanilang mga bayan kaya napabilang sa nabigyan ng ayuda. Ito ang mga hog raisers na namatayan ng baboy o di kaya ay hindi makapagbenta ng baboy dahil sa sakit. two thousand pesos ang natanggap ng mga ayuda o ng mga ayuda ng mga hog raisers. Samantala, namahagi rin ng tulong ang pamahalaang panlalawigan sa pangunguna naman ni Governor Jose Riano para naman sa mga hog raisers ng beripikadong namatayan ng mga baboy dahil sa sakit. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.